Hey mga ka-health! Kamusta kayo? Welcome back sa ating channel! Kung bago dito, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga content natin. Ngayon, isang napakahalagang topic ang ating pag-usapan. Stress ka ba? Paano ito maiwasan? Alam natin na ang stress ay isang kahati ng buhay, pero may mga paraan tayo kung paano natin ito maaaring harapin ng may kalmadong isipan. Kaya naman sa video na ito, ibabahagi natin ang ilang practical tips kung paano natin maiwasan ang stress at kung paano tayo makakahanap ng inner peace sa kabila ng mga pagsubok. Ang stress ay isang normal na bahagi ng buhay na maaaring mangyari sa anumang sitwasyon na nangangailangan ng pag-adjust o pag-a-adapt. Ito ay isang physiological at psychological na reaksyon sa mga pangangailangan o pressure. May dalawang uri ng stress. Ang eustress na itinuturing na positibo at nagbibigay inspirasyon o motibasyon, at ang distress na mas kilala bilang negatibong stress na maaaring magdulot ng pangamba o kahinaan sa katawan. Ang stress ay maaaring magkaroon ng iba't ibang sanhi at ang mga ito ay maaaring manggaling mula sa labas o loob ng isang individual. Narito ang ilan sa mga pangunahing sanhi ng stress. Maraming taong na-experience ng stress dahil sa trabaho o career pressures. Maaaring ito ay dulot ng mataas na workload, mabigat na responsibilidad, hindi magandang relasyon sa trabaho o takot sa pagkawala ng trabaho. Problema sa personal na relasyon tulad ng hindi pagkakaintindihan sa pamilya, kaibigan o romantic na relasyon ay maaaring magdulot ng stress. Ang kawalan ng pera, pagkakaroon ng malaking utang o kahit ang pangangailangan sa pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain at bahay ay maaaring maging sanhi o dahilan ng stress. Ang mga isyu sa kalusugan, tanto sa sarili o sa mga mahal sa buhay ay maaaring magdulot ng malaking stress. Ang takot sa sakit o pag-aalala para sa kalusugan ng iba ay maaaring maging pinagmulan ng stress. Mga pagbabagong pangkapaligiran o personal na buhay tulad ng paglipat ng tirahan, pag-aaral o pagbabago ng trabaho ay maaaring magdulot ng stress dahil ito ay nagdudulot ng adjustment. Ang pagkakaroon ng maraming gawain at kakulangan sa oras ay maaaring magresulta sa stress. Ang mabilisang takbo ng buhay at ang pangangailangan na magtagumpay sa maraming larangan ay maaaring magdulot ng pangangailangan para sa multitasking at maaaring magdulot ng stress.
Ang mga traumatic na karanasan sa buhay tulad ng aksidente, krimen o iba pang mga pangyayari ay maaaring magdulot ng matinding stress. Ang pangangailangan na itaguyod ang sariling mga pangarap, magtagumpay at makamit ang mga inaasahan ng iba o ng sarili ay maaaring maging pinagmulan ng stress. Ang epekto ng stress ay maaaring mag-iba-iba sa bawat tao at ang pagtukoy sa sanhi ng stress ay importante sa pagbuo ng mga estratehiya sa pamamahala ng stress. Kapag ikaw ay stressed, ang katawan mo ay nag-undergo ng ilang mga physiological na pagbabago bilang bahagi ng iyong natural na response sa stress. Ito ay tinatawag na fight or flight. Narito ang ilang mga pangunahing epekto ng stress sa katawan. Ang stress ay nagtataguyod ng pagsabog ng hormones tulad ng adrenaline at cortisol. Ang adrenaline ay nagpapabilis ng puso, nagpapalakas ng paghinga, at nagbibigay ng ekstra lakas at enerhiya para sa agarang aksyon. Ang cortisol naman ay nagtataas ng blood sugar para magbigay dagdag ng lakas. Habang nasa fight or flight mode, maaaring pansamantalang isuspinde ang ilang mga non-essential na bodily functions tulad ng pagtigil sa pagtubo ng buhok o pag-urong ng sistema ng pagtunaw. Maaaring makaramdam ka ng iba't ibang pisikal na senyales ng stress tulad ng pagpapalpitate ng puso, labis na pagpapawis, pagkakatense ng kalamnan o masakit na ulo. Ang chronic na stress ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto ng immune system na nagiging dahilan para sa mas mataas na posibilidad ng pagkakasakit. Bukod sa mga pisikal na epekto, maaari rin itong magdulot ng emosyonal na pagbabago tulad ng pangangamba, pagkabalisa o kawalan ng focus. Ang ilang tao ay maaaring magkaroon ng maladaptive na behavioral responses tulad ng overeating o pag-abuso sa alkohol para mapawi ang stress. Ang katawan ay nananatiling na nasa state ng alerto hanggang sa makabalik ito sa normal na kalagayan ng homeostasis. Sa pangkalahatan, ang mga ito ay normal na reaksyon ng katawan upang mapanatili ang kaligtasan ng mga sitwasyon sa stress. Gayunpaman, ang chronic na stress na walang tamang pamamahala ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa kalusugan sa pangmatagalang panahon. Ang matinding stress ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalusugan at ito ay maaaring magdulot o magpalala ng ilang mga sakit. Narito ang ilang mga sakit na maaaring maapektuhan o dulot ng stress. Ang stress ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure at magpabilis ng puso na maaaring magdulot ng cardiovascular diseases tulad ng hypertension, heart attack o stroke. Ang stress ay maaaring magdulot ng mga gastrointestinal na problema tulad ng acid reflux, gastritis o iba pang mga isyu sa tiyan.
Ang stress ay maaaring mag-trigger ng migraines o tension headaches. Ang pagiging stress ay maaaring magdulot ng pagkakatense ng mga kalamnan sa ulo at leeg na maaaring magresulta sa sakit sa ulo. Ang chronic na stress ay maaaring magdulot ng kawalan ng tulog o insomnia. Ang hindi pagkakaroon ng sapat na tulog ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa pangkalahatang kalusugan. Ang matinding stress ay maaaring maging pangunahing sanhi ng depresyon at anxiety disorders. Ang mga ito ay maaaring makaapekto sa emosyonal, mental at sosyal na aspeto ng isang tao. Ang long-term na stress ay maaaring magdulot ng suppression sa immune system na nagiging dahilan para sa mas mataas na panganib sa sakit. Ang tensyon sa katawan na dulot ng stress ay maaaring magresulta sa sakit sa likod at leeg. Ang mga kalamnan na laging nakatense ay maaaring magdulot ng discomfort at sakit. Ang stress ay maaaring makaapekto sa reproductive health. Ito ay maaaring magdulot ng hormonal imbalances at maging sanhi ng mga issue tulad ng irregular na regla. Ang stress ay maaaring magdulot ng mga respiratory issues tulad ng labored breathing o pag-igting ng mga kalamnan sa dibdib na maaaring magdulot ng discomfort. Ang stress ay maaaring magdulot ng psychosomatic disorders kung saan ang mga sintomas ay nagmumula sa isipan ng tao. Mga ilang mga paraan upang maiwasan o maibsan ang stress. Narito ang ilan sa mga tips na maaaring makatulong. Siguraduhin nakakakuha ka ng sapat na oras ng tulog araw-araw. Ang tamang pagpahinga ay nagbibigay ng lakas at nagtatanggal ng pagod na makakatulong sa pangkalahatang kalusugan at kakayahan sa pag-handle ng stress. Ang regular na ehersisyo ay kilala sa pagpapababa ng stress levels. Ito ay nagbibigay ng endorphins, kilala rin bilang feel-good hormones na nagpapalakas ng damdamin ng kasiyahan at kaayusan. Ang malusog na pagkain ay may malaking epekto sa pangkalahatang kalusugan ng katawan at utak. Subukan ang pagkakaroon ng balansadong dieta naglalaman ng sariwang prutas, gulay, lean protein at whole grains. Organisahin ang iyong oras at gawain ng maayos. Ang paggamit ng time management technique tulad ng pagtataguyod ng to-do list o paggamit ng time blocking ay maaaring makatulong ng maayos ang iyong oras at maiwasan ang sobrang pressure. Huwag magtaglay ng sobrang mataas na expectation sa iyong sarili. Kilalanin ang iyong limitasyon at magkaroon ng makatarungan at achievable na layunin.
Tanggapin ang mga bagay-bagay na hindi mo kontrolado. Huwag mag-aksaya ng enerhiya sa mga bagay na wala ka namang kakayahang baguhin. Subukan ang mga relaxation techniques tulad ng deep breathing, meditation at yoga. Ang mga ito ay maaaring makatulong na maibsan ang stress at mapanatili ang kalmadong estado ng isipan. Makipag-ugnayan sa mga kaibigan, pamilya o iba pang mga taong mapapagkatiwalaan. Ang social support ay nagbibigay ng emosyonal na suporta at maaaring maging mahalaga sa pag-handle ng stress. Alagaan ang iyong sarili at magbigay ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Huwag mawalan ng oras para sa sarili sa gitna ng mga responsibilidad. Kapag nararamdaman mo ang stress, itigil ang iyong mga gawain at maglaan ng ilang sandali para huminga ng malalim. Ang simpleng pag-focus ng iyong paghinga ay maaaring makatulong na maibsan ang stress. Ang pagkumbay ng mga ito at ang pagtukoy sa mga paraan na epektibo para sa iyong sarili ay maaaring makatulong na maibsan at maiwasan ang stress sa pang-araw-araw na buhay. Kung bago dito, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga content natin. Salamat sa panonood mga ka-health at tandaan, kayang-kaya mong labanan ang stress. See you sa susunod na video!